So ayan na mga palangga, after one hour and a half, nakaligo na po tayo mga palangga. So ito po ang resulta niya. Super shiny po yung hair natin. Good evening mga palangga. So for today's vlog mga palangga, ito ay mabisang paraan para sa ating mga O F W, lalo na sa atin na may mga problema. Ang video na to mga palangga ay tungkol sa ating mga buhok. Lalo na ngayon na wala na tayong buhok. Mostly mga O F W talaga ay nai-stress, nahuhulog, nalalagas ang mga buhok. Um, nakikita nyo naman, ayan, malaki na yung agtangins natin. At saka hindi lang ako ang may uh, nararamdaman na ganito, kundi tayong lahat ng mga O F W. Hindi natin alam kung bakit pag nandito tayo sa ibang bansa, yung buhok talaga natin nalalagas talaga. So ito po yung mabisang paraan na ginawa ko dahil nakikita ko ito sa YouTube na ito po ang ginagamit nila na para babalik po yung buhok nila, madaling tumubo at tataas at saka gaganda pa yung buhok nila. So may ginawa po ako dito mga langga. So pakita ko na sa inyo, ang ginawa kong ito ay tatlong ingredients na naman ito. So organic po siya para sa buhok natin. So ilalagay natin ngayon ang tatlong ingredients na ito mga palangga para at least man lang mabalik yung buhok natin. Pag nandito kasi tayo sa ibang bansa mga langga, yung buhok natin kahit pa makapal yan pagdating natin dito, um, iwan ko, magko-comment kayo kung bakit ganyan yung buhok natin na nalalagas talaga siya. Parang natatakot na nga kami minsan na magsusuklay ng buhok dahil ang dami talaga, as in, siguro stress, kulang ng tulog, um, pagod, siguro mga ganun ano. Tapos yung kakaisip ng mga problema, tapos ang klima dito, init, uh, malamig, parang mga ganun. So siguro isa na din yan ng mga problema natin kaya nalalagas yung mga buhok natin. So ngayon, maglalagay na tayo ng buhok sa ating buhok. Ilalagay na natin ito. So ayan mga langga, iganyan mo lang siya. Ayan. Maganda talaga ito mga langga, no? Kasi nga, madaling tumubo yung buhok mo, tapos magsa-shiny yung buhok mo dito. So, ang paglalagay mo lang is ganito lang. Doon, ididiin mo talaga siya dyan sa kung saan may mga walang buhok. Okay? Para ma-minimize yung hair fall ninyo. Yung hair fall ninyo. Diba? Yan. Lalagay nyo lang yan dyan hanggang, okay? Hanggang mag-absorb yun. Ayan. Kasi, effective ito. Nakikita ko to siya sa YouTube. Nagsisearch-search ako mga langga, no? Para dito sa buhok natin. Maganda kasi ito kasi organic yung ginawa natin. Hindi siya, hindi siya, ano, masama sa ating buhok. Okay? So, ayan na, nakalagay na tayo. So, titingnan ninyo, oh, nag-shiny na yung hair natin. Ganun lang mga langga ang gagawin ninyo sa mga buhok ninyo. Dahil ang dami talagang nalalagas. Ang dami talagang nalalagas.
Okay? So, yan talaga yung problema ko mga langga, no? Noon nag naggagawa na ako ng ganito. Kaso lang, na ito talagang tinatamad tayo. Inano ko na, hinihinto ko na. So, ngayon, oh, ayan. Tapos, iiwanan mo siya mga langga after one hour or uh, one hour and a half, depende sa'yo. Tapos, maliligo ka na. So, ito nga pala mga langga, hindi ko pala nabanggit sa inyo, no? Ang tatlong ingredients na ito, ang tatlong ingredients na ito, kumuha ka lang ng dalawang tea bag, yung iniinom natin na tea bag, okay? Dalawang tea bag, tapos cloves, okay? Yan, yung picture na yan na pina-flash ko sa inyo, cloves, tapos ang olive oil. So, yun po, ilalagay ninyo dyan sa loob. Tapos, i-mix-mix ninyo. So, paggawa ninyo, one week pa bago ninyo gamitin para ma-absorb lahat ng mga sangkap dito sa loob. Okay? Huwag ninyo diretsong gamitin na paggawa ninyo, nakagawa kayo, tapos gi-, uh, ginagamit ninyo. Huwag. I-ano nyo muna one week before. One week, uh, one week after bago nyo gamitin. Tapos maganda din siya sa mukha. Hmm. Sa lips natin. Lalo na yung lips natin is dry-dry siya. Yan. Hmm. Ganyan natin. Okay? So habang naggagawa ako ngayon, tapos maglilinis ako pagkatapos dito. So, ganun lang. Ayan. Lalagyan natin yung mukha natin. Sa totoo lang, maganda siya guys. Effective siya kasi nga dahil sa olive oil yung ano, yung nagsashine niya, tapos pwede mo siyang i-massage-massage. Hindi lang sa buhok ko nilalagay, no? Pati din sa ano ko, sa mukha ko. Hindi to siya masama dahil organic to ang ginagawa natin mga langga. Organic to siya. So, nakikita ko naman, yung naglalagay ako dito, unti-unti nang, unti na yung naglalagas sa buhok ko. Kaya nagustuhan ko siya. Bumili lang kayo ng, uh, sa grocery ng tea bag. Oh, bili kayo, tapos gloves. Meron yan sa mga stores, tapos olive oil. Magbili lang kayo dyan, tapos matagal ninyo yung mauubos. Okay? Pero kung may, meron naman kayo, why not? Itatry ninyo. Itatry nyo na guys. Tayo lang naman dito ang magtutulong-tulungan, no? At least ito ay magagandang, magandang tips na i-ano ko sa inyo para may buhok pa kayo pag uwi ng Pilipinas. Kagaya ko. Uy, Ginoo ko. <laughs> Di ba? So, totoo to mga langga, no? Hindi ko to anuhin pag hindi totoo. Ayan. Organic to ang ginagawa natin. Ang dami talagang problema sa mga O F W na ganito, no? Tingnan mo, dito sa akin, oh, wala na. Hindi ko ikakahiya to mga langga, no? Dahil malaking tulong din ito pag nasi-share natin sa ating mga friendship na wala na mga buhok. Okay? Ayan. Maganda ito sa ating mga friendship na wala ng mga buhok.
Tapos, hayaan mo lang siya mga langga after one hour or one and a half hour. Depende sa'yo. Kung may trabaho ka, pwede ka na maliligo. Oh. Diba? Nangakuha ng mga buhok natin. So, ayan. Pwede mo siyang massage-massage ng ganyan para at least ma-absorb yung mga oil sa buhok ninyo. Okay? So, ayan mga langga, no? Ayan po din, din yung isa-share ko sa inyo. So, hope na magagawa, magawa din ninyo yan. Okay? So, sa paggawa ninyo, kailangan uh, i-mix lang ninyo yun lahat. Tapos, after na na-mix na ninyo, hin, uh, i-keep nyo lang muna for one week bago ninyo gagamitin. So, maglalagay kayo. Uh, example, naglalagay kayo ngayon. Bukas hindi kayo maglalagay. So, pwede na naman bukas maglalagay kayo. So, alternate yung paglalagay ninyo dito. So, pwede sa mga mukha. Ganyan, hinahaplas na din sa mukha natin kasi maganda din ito. And then, yun na nga guys. Maganda yung effect niya. Uh, effect. <laughs> So, titingnan natin mamaya pagkatapos natin maligo, no? Kasi nga, shiny talaga siya mga langga. Tapos, ayan, organic pa. So, yun na po yung vlog natin for today. Hope nakatulong ito sa lahat ng mga ka-O F W ko na ito ang mga problema na wala ng mga buhok. Oy! Oh, para may buhok pa tayo pag-uwi ng Pilipinas. So, ayan mga palangga, thank you for watching mga palangga sa ating video for today. Hope na nakapag follow kayo sa ating page para updated kayo sa lahat ng mga videos natin tungkol sa mga buhay-buhay O F W. So, ayan na mga palangga, after one hour and a half, nakaligo na po tayo mga palangga. So, ito po ang resulta niya. Super shiny po yung hair natin mga langga. Hopefully na hindi na siya maglalagas, no? So, kailangan natin hintayin natin after one week kung mayroon pa siyang pagbabago sa ating hair na malalalagas. So, titingnan natin dito, no? O, ayan, pati mukha natin nag-shiny na din dahil nilagyan pati ang Uh, mukha natin, nilalagyan natin. So, ayan, di ba? Wala po yung mga filter, mga palangga, ha. So, ayan, ito po yung resulta niya. Nakaligo na, ta na tayo. Shiny, shiny talaga yung effect. Uh, epektibo siguro ito, no? Oh, nakakaligo na tayo. One hour and a half po yung pag, ano ko, pagbabad ko. Pwede din one hour, mga palangga. So, ayan ang mga langga, pati mukha, nilalagyan ko na pati mukha para hindi lang sa buhok, dito din magsha-shiny, shiny. So, katatapos lang natin maliligo. So, ayan mga palangga, gumamit na kayo.
The next day.
Good evening mga palangga, for today's video, mag-ride tayo ng scooter mga langga. Nandito tayo sa park. So, yan, gagamitin natin yung scooter. Ito po siya mga langga. So, scooter po siya. Kailangan po ito siyang i-charge. So, dahil naglalaro pa po yung alaga ko, giniginawa ko para lang ma, ano, mawala yung ginaw dito sa park. So, kailangan ko munang magpaikot-ikot dito sa park na to. So, mag-ride muna tayo ng scooter. So, bye. Let's go.
Okay. Right, right tayo sa bike. Scooter guys. Dahil naglalaro po yung alaga ko. Kaya ayan. Tayo muna ngayon ay nag-exercise dito sa park. So, wala masyadong tao ngayon guys dahil ano ngayon, Monday. So, kaya ayan, parang ano lang siya. Hindi masyadong crowded ngayon. Maganda yung paligid. Okay. So, ride, ride tayo ng scooter. Maganda ito.
Ah, ayan na guys. Ah, relax muna tayo. Napapagod din ang driver ninyo. So, muna siya mga langga, no? Ride ride lang tayo dito. Dahil naglalaro po siya. So, ito po yung scooter niya. Oh. Ito. Ah, kailangan to siyang i-charge. So, two, two, ano na lang, two percent na lang siya. Tapos ito yung ano, pag gusto mo na ipandar ito, tapos ito yung brake niya. Maganda to siya as in. Ito yung signal niya pag, mm. Tapos ano, maganda siya guys. Ito yun, pag ipandar mo, ito lang pindutin mo, tapos tatakbo na yan. Ito po yung speed niya kung ano, ilan ang, uh, yung takbo niya sa matag, uh, mala, malakas ang takbo or ano ba. So, dito ka lang, mag-balance ka lang. Maganda siya guys, as in. Pag makapag-drive ka. So, ayan lang po yung video natin mga langga, no? So, ayan po yung buhay yaya. Thank you for watching mga palangga. Bye-bye!